Mga kadayari, sa pagpapatuloy po ng uh, Museums and Galleries Month, ngayon pong uh, buwan ng Oktubre, papasyalan po natin ngayon ang Chinatown Museum. Diyan po sa loob ng Lucky Chinatown Mall, dito po sa Kalye Reina Regente, dito po sa Binondo, para makita natin ang kahalagahan ng Binondo sa atin pong kasaysayan. Sa labi ng museum, mapapansin nyo po, yung pong counter ay hugis balangay o bangka. And then, uh, pagpasok nyo po, bubungad sa inyo yung interactive map ng Binondo. Isa sa mahalagang tampok po ng uh, Chinatown Museum ay may kaugnayan sa relihiyon. Makikita po natin dito ang uh, larawan ng Binondo Church na itinatag po sa pagitan ng fifteen ninety at fifteen ninety-three. Ang simbahan po ay itinayo para sa mga Chinese converts dito po sa Binondo. Dito rin po nagsilbi bilang uh, sakristan ang uh, pinakaunang Pilipinong uh, santo na si San Lorenzo Ruiz. At dito rin po sa simbahang ito ikinasal si Andres Bonifacio at Gregoria de Jesus noong eighteen ninety-three. At ang simbahan po ay tinawag ding Our Lady of the Most Holy Rosary Parish. Ang mga kampana o yung mga bells po ng simbahan ay gawa ni Hilario Sunico na isang tanyag na bellcaster dito po sa Binondo at San Nicolas area. Makikita din po natin sa loob ng museum ang iba't ibang artifacts o mga bagay na nagsisimbolo o magpapakita sa atin ng uri ng pamumuhay ng mga tao dito sa Binondo. Nandyan po ang prensa de paa na isang uri ng plansa, ang panaderya, yan, ang uh, carpentry. Nandito rin po ang Binondo bilang financial district. Iba't ibang uh, agricultural products na tinatransport sa mga esteros sa pamamagitan ng mga kaskos. Ang industriya ng alak at sigarilyo, ang butika, mga kainan, at tindahan ng pintura na pag-aari ni Roman Ongpin.
Ang tindahang ito ay naging tagpuan ng mga Pilipino at naging source ng propaganda updates. Makikita din dito ang palatandaan ng pagpasok ng mga liberal na kaisipan at kasama din siyempre ang Binondo sa pagsisimula ng uh, himagsikan. At narito din ang magpapaalala sa atin sa uri ng transportasyon dito sa Maynila, partikular sa Binondo, ang tinatawag pong uh, tranvia. Mula sa Chinatown Museum, dito naman tayo sa Plaza San Lorenzo Ruiz. Tinawag din po itong Plaza Binondo, Plaza Carlos the Fourth. Kilala ang plazang ito noon bilang Plaza Calderon o Plaza Calderon de la Barca. Pero ngayon, ang tawag po ay Plaza San Lorenzo Ruiz. Sa likod ko po mga kadayari ay ang dating pwesto kung saan nakatayo ang Hotel de Oriente. Katabi po yan ng uh, dating lugar din ng La Insular and Cigarette Factory. Ayan po, yung building na yon. Noong si Rizal po ay umuwi, eighteen ninety-two, galing Hong Kong, sa Hotel de Oriente po siya nag-check-in sa room twenty-two. Ang Hotel de Oriente po ay pag-aari ni Don Manuel Perez. At yan naman po ang dating pwesto kung saan nakatayo ang La Insular and uh, Cigarette Factory. Katabing-katabi lang po yan ng dating pwesto rin ng uh, Hotel de Oriente at katabi ng uh, simbahan mismo ng uh, Binondo. Ang La Insular and Cigarette Factory po ay pag-aari ni Don Joaquin Santa Marina. Sa harapan po ito ng uh, Binondo Church at noong uh, nineteenth century, siyempre, uh, nasa harapan ito ng La Insular and Cigarette Factory at dun sa dulo, siyempre, ay yung uh, Hotel de Oriente. Ito pong plaza na ito ay naging busy at naging uh, sentro ng kalakalan ng mga Chinese dito sa Binondo. Meron pong dalawang uh, fountain sa magkabilang dulo ng uh, plaza at mapapansin ninyo yung fountain ay may design sa bandang itaas na parang mga images ng tao na nakagapos. Meron din po itong maliit na Chinese shrine sa bandaron.
Meron din po itong uh, memorial ng mga Chinese na biktima ng uh, World War Two at may uh, monumento rin ni Tomas Pinpin. Yan mga ka-diary, galing po sa Plaza San Lorenzo Ruiz. Tumawid ako rito papunta sa Ongpin Street. Yan. Ang Kalye Ongpin po ay pinangalan kay Roman Ongpin na isang Chinese businessman, philanthropist at taga-suporta rin po ng Katipunan noong eighteen ninety-six. At maliban po sa pamosong arko na yan, dito po sa Ongpin South Bridge, dito po sa Binondo, makikita rin natin dito ang iba't ibang kainan na nag-o-offer ng Chinese food. Tignan nyo naman ang pila mga kadayari. Sa bawat punta ko rito, hindi ko pa ito nakitang walang pila. <laughs> Itong kainan na ito. Oh, haba ng pila. Ayan, nakipila na rin ako mga kadayari. Meron din silang cafe, Cafe Mezzanine. Pero saka na natin pupuntahan yan. Yan, ito ang loob. Laging puno yan sila. Yan mga kadayari ang aking order. Steamed spare ribs at spare ribs soup at siomai. <laughs> Siomai. Whew, kain na na! Mm. Sarap ng spare rib soup. Steamed spare ribs. Siyempre, lagyan natin ng kalamansi, ang ating chili oil at toyo. Mm. Up. Alright. Halu-haluin. Let's try the siomai. Siomai. Isahang subo lang to mga diary. Mm. Mm. Medyo dry pero sarap. Ah. Oh my God. The best soup. Sulit dito mga ka-diary. Chuan Kee, the oldest fast food in Chinatown. Dito po sa Binondo.
Maraming salamat mga ka-diary. Please like and share our videos at paki-subscribe na rin po dito sa aking channel. I-press niyo po ang notification bell para updated kayo sa mga videos na akin pong i-upload.